Kuha All! Hindi lang cellphone at pera ang nawala kina Cherry at Rowena matapos magoyo ng isang gumagalang scammer sa Nueva Ecija. Pati ang tiwala nila sa ibang tao, tila nanakaw na rin ng sospek. Kayo ay nagtiwala eh, no?
Opo, nakuha niya yung loob ko.
Oo.
Nawala na ako ng tiwala sa mga ahente.
Tingnan nyo na, na nasira pa yung, uh, yung uh, kanyo.
Opo, naging masama pa yung ugali ko dahil may mga namamalimos. Baka po ako kay mahipnotismo, mauso.
Pati yung uh, tiwala nyo sa tao, sinira niya itong, uh, itong hayop na to.
Yun nga po, nagdadasal na lang ako na, Lord, naging masama po yung ugali ko dahil po sa pangyayari na to.
Mm-mm. Eh, hindi po, hindi naman naging masama ugali, naging maingat lang po kayo.
Yun nga.
Bakit ganun, di ba? Yung wala naman kami kasalanan sa kanya. Bakit naman ganun ang gagawin niya sa amin, di ba?
Kasi hindi lang ako lolokohin, marami. Sabi natin, hindi natin alam kung nung linggo meron. Lipas ang bagyo na naman, baka meron na naman, di ba? Hmm. Kaya dapat nga po talaga matulungan kami.
Ayon sa mga inisyal na report at pahayag ng mga biktima, Hulyo ng taong ito nang magsimulang umikot at manloko ang scammer na nagpapanggap bilang ahente ng isang sikat na e-wallet service sa ating bansa. Tinunton ng sospek ang kahabaan ng mga bayan ng Santa Rosa at Cabiao sa Nueva Ecija. Target niya ang maliit na tindahan na walang nakakabit na C C T V. Pero sa isang tindahan, ilang metro lang ang layo sa kainan ni na Cherry, nasapul ng C C T V ang sospek upang mangalok din kuno ng ekstrang e-wallet service at promo. Nang mapansing may nakakabit na C C T V sa tindahan, agad umeskapo ang sospek at lumipat sa ibang lugar. Matapos ang insidente sa kainan ni na Cherry, agad na nag-post ang kanyang anak na si Franchel sa social media.
Share-share niyo yung post kasi talagang hindi namin matanggap <laughs> yung iPhone nga na nawala. Ngayon naisip ko, naisip nga po namin yung mga way na dinaanan niya dito. Sabi ko, sige, pupunta ako sa mga tindahan na to. Eh, alam ko may mga C C T V sila dyan. Dahil, ano yan eh, lahat yan magkakapatid, dinaanan niya. Lahat may nakatutok na C C T V sa harapan. So yun, naisip ko na puntahan sila, humingi kami ng footage ng C C T V. Mga mababait naman sila, binigyan nila kami, lahat ng hiningi ko sa kanya. So yun naman yung mga pinopost namin sa, sa, sa social media. Tapos nanghingi kami ng mga tulong sa mga friends namin, i-share ng i-share. Hanggang sa meron na pong nagko-comment.
Ay, yan din yung dumaan sa akin, ganyan din yung modus niya, ganyan. Yan na yan din, sabi gano'n. Sabi ko, kung may C C T V kayo, i-ano nyo na, i-record nyo na at i-send nyo na sa amin, sabi ko, para magtulong-tulong tayong mahuli yan. Kasi iisang tao lang yan, pero lahat tayo napaikot niya, sabi ko.
Sa comment section at hiwalay na mga post, nagsulputan din ang mga larawan ng itinuturong sospek na nakunan ng mga biktima. Dito na nakilala ni na Cherry ang sospek na si Lionel Mendoza na nakatira sa barangay Maligaya sa bayan ng Cabiao.
Tiga Maligaya, di pumunta ako ng Maligaya. Naghanap ako ng sasakyan. Tapos may mga kapitbahay doon. Pinagtanong-tanong ko, nireport ko nga po sa kapitan. Nag-blatter kami doon.
Nang hindi matuntun si Lionel, naghain ng formal na kaso si Rowena sa P N P Santa Rosa sa Nueva Ecija din. Si Ate Rowena, ano, dito kayo nag-report August thirty.
Apo. August thirty.
Ano yung pagkatapos na pagkatapos mangyari?
Opo. Opo.
Sinamahan ng Kuha All Team si Rowena para makakuha ng update tungkol sa kanyang reklamo.
Ito po siya. Ayan yung nakapost sa Facebook. Ito po nung time siya.
Yan yung tattoo niya, sir.
Ah.
Ito po yung time ng akin, alas dose. Kasi alas dos po dun sa ano, binigay sa akin yan nung kapwa ko din ng scam.
Mm. Mm.
Ito siya, pumapasok sa tindahan, ganyan.
Yung tattoo niya, sir.
Kinukuha niya yung loob ng ano, opo, para makipag-transaksyon.
Nang uh, paano may-ari o nung nasa tindahan. Ano yung, ano yung
Yung tattoo niya, sir.
Ayan po yung nakapost.
Ah, yun.
Ayan po yung tattoo niya.
Inihulog siya ng tattoo niya, ano. Uh, ano po ang kasong i-final niyo, sir?
Ah, theft, sir. Theft.
Theft.
Tapos, ah, yung iba ata, parang ginano namin sa robbery.
Mm.
Para medyo maano, sir. Kasi ang iba ata, ano, piniwersang kunin eh.
Oo, oo.
Sniper na ata nga na motor, pero ah, parang
Style is Euro.
Opo. Meron, solo lang po ba itong lumalakad?
solo. Oh, wala.
Wala po siyang uh, ibang uh, kasama?
Wala.
Opo.
Pero sa ngayon po, sir, lahat po ng ano, in-inform na po natin yung ibang station, baka may kahalintulad din po ng mga modus para at least po masabay-sabay ng file.
Baka meron po kayong gustong ipayo dun sa ibang uh, mga nagsasari-sari store o kaya gumagamit nitong uh, e-wallet services na to.
Oh, sa lahat po ng ano, kasi nagkakaroon po siya ng pagkakataon dahil yung important belongings natin, pinahawak na natin sa kanya.
Oo.
Kaya ano, pag mga ganyan, sana uh, i-verify nila. Pwede namang tumawag sa station kung legit ba to.
Mm. Mm.
Kahit yung pangalan lang, sir, kung sino yung ahente na yun, pwede namin i-search doon sa uh, e-warrant namin.
Mm.
Makita doon kung meron siyang mga previous uh, warrant or may kaso siya sa ah, ibang station, sir.
Mm. Hindi, pero siguro medyo masalimuot pa yun kasi kung halimbawa biglang dumating doon, nagpapanggap ng ahente, siguro meron na rin yung mga mismong may-ari ng tindahan, may uh, meron ng uh, para kayong coordination sa GCash mismo. Di ba nagpapa, kung, kung nagpakilala ang ahente ng GCash eh. Nagpakilala po ba?
Opo.
Oo. Wala ba silang listahan ng mga agents nila na para ini-inform yung...
Eh, katulad ko nga po, hindi naman ako may ano-ano sa cellphone talaga.
Oo. Baka, baka kayo pwede, baka yung kayo sir, pwede,
Kaya siya po nagpapaliwanag.
Pwede, sir. Ah, eh, gagawin po natin yan, sir.
oo. Makipag-cooperate na kayo sa sa GCash, ano?
Oo, sir.
O kaya hindi lang GCash, pati iba pang mga e-wallet services, ano?
Tapos inform na lang.
Para pag pumunta sa tindahan, eh alam mong hindi kolorum yun, no?
Opo.
Nagpapanggap lang, ano? Gaano po ka-importante yung C C T V, uh, Major?
Napaka-importante po nun, sir. Kasi lahat po ng, hindi naman sa lahat, yun po ay nakakatulong, sir. Lalo-lalo na sa pag-identify natin at saka yung modus nila.
Mm-mm.
Paano nila nagagawa.
Yung pong bababa na parang kwan din eh, um, conscious din siya na gagawa siya ng, na maaaring may C C T V. Ang ginagawa po nitong mga kamote na to, nakatayo na, naka-helmet pa rin, naka-helmet na, naka, naka-face mask pa. Pagka ganun po, anong dapat na maging reaction ng uh, natin?
Pagka ganun, sir, magduda ka na po.
Mm.
Kasi bumaba na sasakyan, na, na, naka-helmet pa rin, tapos the worst na, naka-face mask pa.
Mm.
May mga tendency yun na may kalokohan gagawin.
Mm.
Kaya po sa mga kababayan natin, pag ganun po ang style, lalo na may tindahan, medyo magduda na po at may mga number naman yung station. Eh. Yung tawag po.
Sa pagtutulungan ng mga biktima at ng mga otoridad, hindi magtatagal, mahuhuli na rin ang gumagalang scammer na si Lionel Mendoza. Para kina Cherry, Rowena at sa iba pa niyang nabiktima, ito ay isa ng malaking hakbang para hindi na muling makapambudol ang kawatan.
Una-una po, para lang wala na siya ulit makuhanan kasi hindi namin alam yung makukuhanan pa niya kung ano yung pagdadaanan, di ba? Eh, tapos pangalawa, yun nga, yung makita man lang namin na maparusahan naman siya, kung ano talagang dapat sa kanya.
Eh, de sana nga po mahuli na yon at nang hindi na maraming taong maloko pa.
Nandito po si GCash para po todo suporta po kami sa inyo. Alam po namin ang nangyari, nakwento naman po sa amin. Ngayon naman po, tutulungan po namin sa, kayo sa inyong negosyo nyo. Bali po, ang gagawin po namin, ipo-full dress up po namin yung mga sari-sari store nyo. Complete ang GCash Karaoke. So,
Talagang walang pinipiling oras ang mga kawatan. Pasado alas dos ng madaling araw noong August twenty-nine, nang makuha na ng C C T V ang pango-hold up ng dalawang armadong lalaki sa isang kainan sa Pililla, Rizal. Puwersahang pinapunta sa counter ang mga empleyadong kumakain. Hindi rin nakaligtas ang isa pang babae na nasa kabilang gilid ng kainan. Sa isang iglap, natangay ng mga kawatan ang kaha, tip box, pati na ang C C T V na nakapwesto sa counter. Nang makaalis ang mga salarin, dali-daling nagsilika sa mga biktima, sabay sigaw ng tulong! Kuha all!